So paulit-ulit, idol, expired na yung gulong mo kaya pumutok. Actually, tinawagan ko yung pinagpilahan ko last year. Sabi ng manager, "Sir, hindi po kina-cover ng warranty yang na manhole kaya't sumabog yung gulong. Buti po hindi kayo nag 360." Sabi ko, attentive naman ako. Kinontrol ko talaga. Buti na lang, walang truck sa kanan na itabi ko. Tapos, na area na natabi ko, safe naman. Kumbaga, kahit nauna yung tow kaysa sa patrol, kita naman po kami malayo pa lang, so very safe. So guys, kahit ipilit yung expired ng gulong, kayo na, di na ako mag-argue, tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Nalubak lang po ako na sobrang lalim na lubak. Pag nadaanan nyo yan, hindi ko lang babanggitin yung lugar, ayaw natin ng gulo. Iwas lang tayo, safe lang tayo lagi. Yun lang. Lesson learned, wala. May aksidente. It's how you handle things and kahit papaano marami pa rin mabubuting tao, pero marami rin masasama. Kaya mag-ingat tayo palagi. Lock our doors, attentive while driving. Okay, God bless. Stay safe, guys. Hindi expired gulong ko. Sumabog lang.